Arangin mo kung sa P2P naton. Sample, ang may tower kita dire sa amo ni sa red sa aton nga ginbutang ko location kung ari sa tower, kag mabutang kita station sa diring area kag diring area. Or sample ba ari aton tower, tapos mabutang kita dire station sa diring area, no. Sample lang yung P2P or mga distance B, mga dire ta butang, no, sa dire ta butang aton station. So sa diring station, kung may lap ta nga gatari dire, mabutang kita dire antenna sang Gen 2, isa na. Tapos ibalik naton dire. Diba may antenna to gatari kita? Tapos mabutang kita lat dire station man sa likod niya. Tapos isa lang nakuhaan nga lap, hindi na pwede, no. Kay nga ang traffic sang aton nga internet connection or ang traffic sang aton nga P2P is kalain magawa nila signal, no. Di pwede nga pareho ang antenna nga kuhaan nila or pareho ang lap nga ginakuhaan nila nga duwa, no. May epekto sina, no. So example, ang ma-notice nyo na, example, isa lang danay, isa lang, isa lang. Isa lang, amo lang ginisa, wala na sang iba, no. So example, amo lang sa isa, once nga nag-connect ka sa lap mo, kag solo lang da sa nga area, ang try mo speed test, no? Okay na sa ang speed test mo, okay na performance. Pero once nga nagdugang ka di isa, isa, okay pa guro kung diri dampi o pwede pa na. Basta ang iya nga ano, nga way is hindi sa mo pareho lang nga maigo sila. Pwede pa ko dire guro isa. Pero kung dire or dire, possible sina ang traffic sa imong P2P or point to point system nga nagaagi sa hangin is kalain, no? Maapektuhan na. O try mo ang sa isa ka area kamo, may area ta dire, kag tapos nagtakod ka dire sa tupad, gin P2P man dito po kuhaon, try mo speed test, maka-internet ka. Pero ang performance ng internet mo pwede puwerte ka poor, kalain gid, no. So mas advice ko, bisan ari ka di, bisan may ari ka di nga area, tapos nga nakuhaan mo same lang sila gyapon nga antenna, mas preferred ko nga hindi gid, no. Hindi gid nga magkuha sa isa ka lap lang, no. Possible kung may tower ka mo di sa iban nga area, sample may isa ka di, tapos may tower mo di sa iban, or sample dire, may tower ka man dire, didto mo pakuha ng isa. Ano, hindi pwede nga sa isa lang ka area ka mo makuha, no. Pwede na ako nang nagatari <clears throat> sa dire, sa dire gatari, sa dire nga antenna is ang lap or duha ka lap ang nagatari, no. Kay kuha ka sa piyak, sa piyak pwede pa na. Pero kung sila nga isa lang ka lap ang kuhaan nyo, ang matabo sina hindi gid na kalain gid nakatama ang internet, no. So ang mas advice is kung may tower kita dire, Kung may tower kita dira, kung may tower kita dira, pakadto dire. Tapos may areahan ka nga dire dampi, dire, dire, dire. Mas advice ko, mas ma-fiber ka. Bisan pa nga may station ka na dire, nga dito gakuha, tapos makuha ka pa gid sa likod, oh, hindi gina pwede or dire hindi gina gyapon pwede nga dito sa mo ka, no. So mabatya gina ang imo nga AP. Or else ang may ari ka dito sa piyak or sa din man da nga pwede sa makakuha sa iba nyo. Hindi pwede nga isa lang kada direction. So amo lang na ang akon masuggest sa mag P2P. Or pwede ya bisan di ka kuha, may ari ka di sa area, pwede na, no, kay ang minimum distance is dapat medyo layo gid sa ang iya direction lang, hindi straight. Pwede nga pa 90 degrees or para mag ano mo ang iya nga width is ano, mga 300 meters, pwede pa na. Pero kung ang direction nyo is isa lang, bisan nari ka sa likod, bisan nari pa na din imong area, may ari ka din area, tapos dire man gyapon ka kuha same direction, ang traffic gyapon, traffic gyapon, no? Kay ang lap mo sa diri nga tare nga antenna is gabalik-balik na dito pa kato kung sa din gabulongguanay. So maapektuhan gid, no? Or else pwede ya siguro nga pagka diri mo, diri ka nagkuha internet, tapos diri ka nagbutang area, so diri pwede pa na, no? Amo na guys, no? Balik naton kay syempre kabalik-balik namang pwede na. Sample mo na. Balik na. Balik na. Isa lang nakuha nila. Na mo na. Pero kung ang area mo diri sila tanan nagkuruwa, diri nagkuha pa gid liwat, tapos balik, kuha naman liwat, balik, diri naman liwat, possible ang traffic sang imo nga mga antenna is kalain. So mas advice ko, dugang ka diri AP. Bisan lima pa man ang nakabilog, basta nga ang direction is within 100 meters nga antad sa iya, apektado na siya sa frequency, no? Kay nga same ang frequency ang area nga naigo mo, same direction, same direction, same ang area, ang frequency nila na kung gapula na diri nga area, gapula man na di, hindi pwede nga pareho sila frequency. Dapat may another ka gid AP sa diri nga station, no. Hindi ko professional para sa P2P, pero upon notice sa ako nga mga setup is na tested ko nga amo ina ang issue, no. So mambal ka, "Sir, okay naman sir, pagtakod namo na may internet na may line." Pero nga aga kalain namo internet kay nga ang traffic hindi insakto. So mas advice is within 100 meters siguro or sobra, amo na lang, or else pagka station mo diri, i-fiber mo na lang pakadto diri. Amo lang na ang kalain sa traffic sang P2P.
Hindi gid pwede, no? Mas advice ko nga muna kung gusto mo gid makakuha sang performance nga maayo.